Hello mga Kakagayan Confessions, itago niyo na lang ako sa pangalang Mel. May boyfriend ako. Dalaga pa lang ako pero siya may asawa at anak na. Aware naman ako sa katotohanang ito. Ang kaso, hindi ko napigilan ang damdamin ko. Nahulog na ang loob ko sa kanya. Nakilala ko siya nung nag-OJT kami sa isang government agency sa Cagayan. Siya ang nag-handle sa amin. Noong una, wala akong interest sa kanya bilang respeto sa kanyang posisyon at autoridad. Isa pa, hindi ko inasahan na mahuhulog ang loob ko sa kanya. OJT kami noon sa department nila. Hindi ko na lang babanggitin kung saan dahil confidential. Pagkatapos ng training namin, chinat ko siya para ipapirma ang evaluation namin upang maipasa na namin ito sa school. Nagulat ako nang kinabukasan, siya mismo ang nag-chat sa akin. Ang sabi niya, "Napaka-bitter mo naman sa mga posts mo." Nagsimula siyang mag-reply sa mga stories ko. Mahilig kasi akong mag-TikTok at mag-post ng pictures. Hanggang sa nagbiruan kami at humaba ang usapan. Hindi ko namalayan, nahulog na ang loob ko sa kanya. Noong una, sinubukan ko siyang iwasan. Blinock ko siya sa Facebook. Pero makalipas ang ilang araw, may natanggap akong text. "Hi, boss." Napaisip ako kung sino iyon. At doon ko naalala na naibigay ko pala sa kanya ang cellphone number ko noon. Sa huli, hindi ko rin siya naiwasan at nagpatuloy ang aming pag-uusap. Gwapo si sir, may dating, may autoridad. Habang lumilipas ang mga araw, napapalagay na ako sa kanya. Nag-o-open siya sa akin ng mga problema niya at ganun din ako sa kanya. Isang araw, napag-usapan namin ng mga kapwa ko OJT na mag-swimming sa Hotel Dian, HD. Habang naliligo kami sa pool at nagiinuman, nasa call ko siya. Dahil may tama na ako, naisipan kong mag-selfie at hindi ko namalayang naka-call pa pala ako sa kanya. Nakita ng isa kong kasama ang pangalan niya sa screen at tinanong ako, "Uy, di ba si Sir yan?" Dali-dali kong pinatay ang tawag at nagpaumanhin kay Sir. Gabi na nang matapos ang outing at ako lang pala ang walang sundo. Nag-abang ako ng tricycle pero walang gustong kumuha dahil malayo ang uuwian ko. Dahil wala akong choice, nagpasundo ako sa kanya. Dumating siya agad gamit ang sasakyan niya. Lasing at basa pa ako noon dahil hindi na ako nagpalit ng damit. Habang nasa biyahe, nagulat ako nang bigla niya akong hinalikan. Gentle ang halik niya, hindi ako umangal. Sa totoo lang, nagustuhan ko rin. Alam kong mali pero hindi ako umatras. Ngunit siya mismo ang tumigil. "May respeto ako sa'yo," sabi niya. Kinabukasan, nagkita kami ulit. Hindi ko alam na sa isang hotel pala kami pupunta. Nang tanungin ko kung bakit kami naroon, hindi siya sumagot. Sa halip, bigla niya akong hinalikan. Noong una, nagpumiglas ako. Ayoko! Pero hindi ko rin napigilan ang sarili ko. Bumigay ako. Sa simula, nag-aalinlangan pa ako. Alam kong mali ito. Alam kong may asawa at anak siya. Alam kong may paninilbihan siya sa bayan. Pero nang bumaba ang halik niya sa leeg ko, nang maglakbay ang kamay niya pababa sa katawan ko, tuluyan na akong bumigay. Napapikit na lang ako. Pinahiga niya ako sa kama. Ramdam ko ang init ng hininga niya sa katawan ko. Napakapit ako sa braso niya at nanginig. Nang tuluyan niyang sakupin ang katawan ko, alam kong wala nang atrasan. Hindi ko maitatanggi na mahal ko na siya. Pero sa tuwing nakikita ko silang magkasama ng pamilya niya, parang dinudurog ang puso ko. Wala akong magawa. Ito ang pinili ko. Sa bawat pagkakataon na tinatawag niya ako, hindi ko siya natatanggihan. Mahal ko siya.
At kahit alam kong mali, hindi ko alam kung hanggang kailan ako magpapakatanga. Hanggang kailan kami ganito? Hanggang kailan ako magiging isang anino sa buhay niya? Hanggang kailan ako aasa sa isang relasyong walang patutunguhan? Kahit na ganito sitwasyon namin, he's still there to support me in everything I want. And he always motivates me whenever I'm really down. Thankful ako na naging bahagi siya ng buhay ko.